Ito na nga ba ang tunay na tunog sa impyerno? Mga kaibigan, noong 1989 ang mga Russian scientists sa Siberia ay naghukay ng 14.5 kilometers pailalim sa lupa. Dahil sa tindi ng pressure ay hanggang dun lang ang kaya nilang hukayin, kaya naman ang ginawa nila ay ibinaba na lang nila yung mga gamit nila dito katulad ng camera at mic. Pagdating sa dulo ay agad nalusaw yung camera kasama ng mic, ngunit bago ito nasira ay nakarecord muna ito ng 17 seconds na audio. Bago ko ito i-play ay inaanyayahan ko muna kayong bawasan ang inyong volume para hindi sumakit ang inyong tenga. Ayon sa ilang conspiracy theorist ay ito raw ang tunay na tunog sa impyerno, pero ayon naman sa ilan ito raw ay hindi totoo at gawa-gawa lamang ng mga scientist upang magbigay ng ingay at takot sa publiko. Gayunpaman, ang record na to ay isa sa mga pinakamisteryosong bagay sa ating mundo na hanggang ngayon ay isang palaisipan sa ating lahat.